<laughs> Ang bata. Ang baby Panpan, mapuli kay mapupo. Lantawa, perti dalagan niya. La, dalagan Pan. Masyado kaarte. Hindi siya di mapupo kay nanay kay maguhom daw siya. Faster na! Te, kaya pa punggan imo pupo? Hinay lang ha, mamumo ha, hinay. Ka mama, hold mama. Kamu bala. Kamu, oh, mo. Hinay gani. Imagine. Hindi ko kaapas sa anak ko. Mapupo siya, mapupo. <laughs> Diri na lang, agi, oh. Diri agi sa babaw. Diri, oh, diri, hindi na to maglibot, layo na. Pan.